Hello mga kagamot and welcome here dito sa aking second vlog. At syempre bago ang lahat, bago tayo magpatuloy, gusto ko lang pong pasalamatan lahat po ng mga nag-views ng aking uh, first vlog kahapon. Anyway, that is introduction. And ngayon, ipagpapatuloy natin kung ano pa ba ang dapat nating uh, matutunan o ano, da- ano pa ang dapat kong i-share sa inyo. Welcome back mga kagamot at syempre samahan niyo po ako. Syempre dito sa aking second vlog ay isi-share ko sa inyo kung ano talaga yung mga panandaliang lunas na pwedeng makatulong sa atin lalo na kapag sumasakit ang ating ulo. O So ayun na nga mga kagamot, so nakita na natin ang halaman na pwedeng uh, panggamot sa sakit ng ulo. So makikita ninyo, sana may mga ganito din kayong halaman sa inyong bakuran. Uh, halaman siya, pwedeng pan-display, pero meron pala siyang silbi. So pinapaalala ko po na pwede rin po ito kahit uh, hindi po nakirot ang ngipin ninyo. O pwede rin po kung masakit po ang ulo niyo dahil sa sobrang init ng panahon o sumakit ang ulo ninyo bigla. Ayan, pwedeng pwede po ito. So ito po ang klase ng halaman. So ang gagawin po natin dito is uh, kukun kukuha tayo ng pinakatalbos niya. So ayan po yung pinakatalbos. So kukunin nyo po ito. So pag dalawa po ang kumikirot, so kukuha po tayo ng dalawa. No, ayan. So nakakuha na po tayo. So ayan. Ang next po na gagawin natin is So guys, eto na po yung dahon na pinitpit ko kanina. So ang gagawin po natin, ilalagay po natin itong dahon na ito doon sa may parte ng ulo na kung saan ay masakit. So for example, ito po, ilalagay ko na po. So kakapain muna natin kung saan yung may naganon para doon po natin itapal. So kunyari ito na. Pero hindi po masakit ang ulo ko. <laughs> Kunyari lang po ito. So ito po. So natapal ko na. Ayan. So guys, ito po talagang napaka-effective kung inyo pong i-apply sa inyong mga sarili. So panandali ang lunas. Pero uh, pinapayo ko rin po na sabayan nyo po ng pag-inom ng gamot o tamang pamamahinga para po mawala ng tuluyan yung kirot ng inyong ulo. And then uminom po kayo ng maraming tubig. At yan lamang po mga kagamot ang aking maibabahagi sa inyo sa araw na ito. At abangan nyo pa po ang aking mga susunod na video patungkol po sa halamang gamot. Sana po may natutunan po kayo sa aking ginawang video na to. Lagi ko pong pinapaalala, ang pantapal po na dahon na aking ibinahagi sa inyo ay hindi po yan panggamot sa sakit ng ulo kapag wala po tayong pera. Ayan lamang po, and mag-ingat po tayong lahat, lalong-lalo na po ngayong pandemic. At uh, sana po makatulong po to sa inyo. Always, God bless you, mga kagamot.